Ay, what are you doing, little one? You do? Everyone, ngayon kumakain kami.
Ano na muna yung isa?
Jennifer, how are you?
Yung sa gilid.
Pumapayag
I'm
Ay, mag-move on tayo sa
ka.
fine, thank you.
twenty-nine.
Buyag. Buyag.
Wala na akong pera sa Hello.
Raha. May. Jen.
Ganda ko dyan, be.
Talaga? Hindi ka naman nanonood ng YouTube eh.
Anong hindi?
Ay, nanonood ka? Kumakain kami, guys. Punta.
Sa ano kayo?
Ate May, ang ingay mo. Talaga.
Sa YouTube. Ano naman ngayon?
Cute ng bulaklak. Ito pala yung bulaklak. Ito ako sa area nila Barbara. Binisita ko sila. Ay, grabe yung kilikili. Hello! Flowers for you. <laughs> Hindi, nakita ko lang yan dyan sa baba.
Bakit ka namitas niyan?
Hmm, ay, landi.
Tara.
Wala. Hindi ko sa harapan ni
Bili kami ng pang-hotpot.
Lirak na.
Ah.
By the way guys, nandito ulit kami sa Chilok area.
Ay, dito pala.
Makabili ka na?
Doon ka sa kanya.
Hotpot kami. Kung ano yung masarap.
Tama na to?
Okay.
Tama na to?
Okay. Ito, nakakuha ka na? Ayun yung thirty-seven. Ayun o.
Yeah, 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 yeah.
Ito, thirty-four.
No. Ay.
twenty-seven. Taba naman yan. Ayun, twenty. Ayun, twenty-four lang ba yun? Okay na yan.
Okay.
Show my.
Um, ayan, kuha ka nito.
Ganito oh. O sige, kuha ka.
Ba, dapat may gulay tayo.
Meron, huwag ka mag-alala. Bibili pa lang. Okay.
Okay?
Hintay na kami ng sasakyan papunta sa
Ay, alak. Picture ka, be.
video.
Picture mo.
Hello, bebe.
Kunin mo.
Ayaw magpahalik.
Wala kang star.
Mm.
Pakita din.
Mm.
Tapos,
Mm.
ng ano, ng star.
Paki ko.
Oo nga, ako din may bayad.
Hindi, nag, nagtatry.
Diba?
Diyos ko.
Ah.
Umalis ka nga, Gia lang isip.
<laughs> Jenny.
Jenny talaga?
I like Jenny. Jenny, Jenny ka dyan, manloloko ka.
Jenny, Jenny.
Barbie! I love Yun na talaga! Mamaya ka lang kagating yung pisngi mo.
Kaya pala hindi bumaba si Jen eh, kasi alam niya pala eh.
Matalino kasi talaga si Barbie. Hindi kayo mawala pag siya ang kasama nyo. Tama na, Jenny! Payong! Sigaw pa!
Lakasan mo pa.
Doon na kami ulit sa Samsing Station.
Naligaw. Ay, hindi naman pala naligaw. Mali lang ng binabaan. What?
Nauna na si Jen, ay si ano, yeah, si Jennifer. Raha!
Ano?
Taasan mo yung payong. Good.
Paano ba naman kasi katangkad nyo tapos ang maliit ang pinahahawak mo? Nangyari.
Napakareklamador itong pandak. <laughs> Ang ganda ng building, oh.
Oh, sorry. Bakit nainitan siya?
Hindi.
Alam mo, tuwang-tuwa siya kanina na nakaupo kami.
Castle Peak palang pangalan dito, guys.
<laughs> Ito ba yung sinasabi niya sa inyo?
Pal
Sabi niya kanina, eh, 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 eh.
Huwag ka maingay tulog.
Sabi, ah!
Ang tahimik talaga ni Meto to. Ang cute-cute pa naman yan. <laughs>
Yan pala, doon pa.
Tawid na ang mga inday.
Buti na lang may payong.
Ayan guys, so ulitin ko ulit. Pag maliligo kayo dyan sa beach or sa dagat, ito yung palitan. Ayan, merong pang men changing, woman changing. Pag may junakis kayong dala, pwede maglaro dyan.
Summer fresh ka na.
Ah. Private ba? So, andito ulit kami pala guys. Last week nandito rin kami. Ngayon naman ibang gagawin namin, mag-hotpot kami. Tapos, nadagdagan na rin kami. Kasi yung iba naming kaibigan, naglunes ngayong araw. Ah, ganyan kumain. <laughs>
Natin yung
Wala na. Ito, nagdala-dala na. Wala, wala, wala man lang dalang panglatag, wala man dalang mic.
Wala na kayong tubig, bilisan niyo.
Ang cute ng dalawa.
Ang gamit niyo.
<laughs> Alam mo sa galit kay hampas ko yung, ano ba ah? <laughs> Yung tawag doon, kawali.
Hindi ba kayo nag-iisip?
<laughs> Ano daw?
Pwede mag-rest.
Ayusin niyo utak niya.
Mag-rest, mag-rest yun bunganga.
Ayusin niya.
Tulog.
Ang tinira na. Agay. Na si
Ito mo yung
Be, alam mo, templado na to, be.
Barbie.
Smart T V na bili mo, Raha, para pwede mo lagyan ng Netflix sa kayo.
Ha? Templado na to. Templado na
Gusto ko sana maggutom ka.
Hindi.
Ready na yung plato mo.
Kasi yung, yung, yung noodles ba?
<laughs> Oh.
Gusto niya kasi yung...
Nya ko monthly pila.
Hindi kasi ako kumakain ng noodles.
Ang init ng ano?
Yung udong lang, kinakain. Kumakain ako nun. Pero pag mga...
Ano ba? Pasensya ka, kompleto tayo magkakaibigan. May abnormal, may abnormal, may nabulol tuloy ako.
Ang ingay niyo. Kaya nakalimutan mo na. <laughs>
<laughs> Imposible hindi huhugasan yan.
No.
May lasa talaga.
Tangina, hindi yan lulugasan.
Ay, hindi ba?
<laughs>
Ba't mo tinatakpan, be?
Ay, yan, magkaminsan, nag-a-advance.
Meron kaming ano, lettuce, tugi.
Minsan, pag ano, mga one day. Pero madaling, pag umaga,
May grapes din kami. Ito lang yung
Baran na yung
pag twenty ngayon, pero kinabukasan, uh, gising
prutas namin ngayong araw.
Meron na.
ako, meron.
Kumain.
Ay na, nakaka... Nakasalang ng aming hot pot.
Ako ganyan. Pag, for example, twenty ako nag-mess ngayon. Sa susunod, mga twenty-five.
Hindi ako, ganyan talaga siya. Ay, sarap. Oh, tingnan mo yung pagkain namin. Ang sarap-sarap.
Oh, tignan mo, ayaw niya.
Yata.
Ayan kami, sa beach kami, oh.
Mamaya na. Lablab, ilalagay mo pa yung karne, di ba?
Ito lang yung pagkain namin. Mag-hotpot kami.
Yung karne, sausaw na lang yan.
Gayahin natin yung pag-uwi ko, mag-hotpot. Maka, paano maiiyak ay magaga...
Anong Barbara namin?
Inverter ba na? Inverter.
Hindi, try ko kumain ng noodles para mas...
Kiss mo nga, Barbara. Mwah, mwah. Barbie!
Diba, di ako kumakain ng noodles.
Pink-pink pa mukha niya na.
O, po na lang, basin day matay ka kasi.
Partida!
Partida!
Kakainin kaya yung mga lumulutang-lutang, mga noodles may iwan sa plato ko.
<laughs> Talaga. Oy, lagyan mo na ng gulay, Barbie.
Ay, gamay kasi dako na lang ta dere.
Uy, mag-
Kaya nga, inimbita ko siya ngayon.
Live tayo.
Ang kapal nga ng mukha ko. <laughs>
Tapos magtatagay pa sila mamaya, O M G.
O M G, ang sarap naman
Naantay pa si Janice. Wala pa yung alak namin.
Basta inverter na yung ginapalit ha, pa di kay takalas kuryente.
yan, Barbie. Ang ganda-ganda mo. Shot ng tawa. <laughs> Pinagtatawanan ka, ah. <laughs>
Lang kwarta.
Ang sipag-sipag naman ng Jennifer ko na yun. Jenny, manloloko ka.
Basin mas mabarat.
Pa Jenny, Jenny ka pa dyan.
Basin mas mabarato, barato pa na.
Grabe yung kan...
Pa na kuan.
Picture, di kita makain.
Hello!
Sabi niyo, hindi mo alam.
Second ano na lang to.
Ba't ganyan kayo?
Thank
Sabi
Taod pa mo
you.
ko, original.
kuan.
Hindi ayaw nila.
Bakit may zero yan?
Kanang G SAT.
Walang ano eh.
Ang taon man
Ay,
Akin na yung isa dyan, baka mamaya
ninyo pagkuan, nagwa mo G SAT.
Akin yung hindi zero ah.
mapunta pa yan sa akin.
hindi yung ayaw nila ng cook eh.
Ba't bumili ka ng grips? May grips sila.
Are you sure?
Hindi nga. Masarap yan.
Dala ko yan. Nagsawa na ako.
Yes.
Happy birthday to you.
How can I be happy? Ay!
Happy birthday to you.
Thank you. Uy, lagay mo dyan malamig.
<laughs> Happy birthday, happy birthday, happy
Hindi ako nakabidyo,
Malambot na.
birthday to you.
Gia.
Sa twenty-nine na yung
Hey!
Ah!
gift ko.
Maya na.
Pa-birthday niya. <laughs>
Hindi, babayaran niya yan.
Pero in fairness, mine na lang yung kumikinang, no?
Wow!
Kasi ginagamit kasi pag gagamitin ko siya, maalala ko yung aking
Luto na yan? Oh, luto na tayong hot pot.
Ay, ano, lagyan na yun ng ano, gulay
asawa.
Maliligo talaga ako.
konti.
Ay, wow.
Sana all.
May
Oh, para naman may green green.
Iya, nasaan yung ano mo, Gia? Pang sapin para yung...
Wala, hindi ko dinala.
Yung sapin mo nandyan. Dinala ko.
Kasi ano, papunta ako ng Yunlong kanina, di ba? Thank you guys. Ang sarap-sarap. Ang
Nilabay mo to, Barbara?
Hindi.
sarap-sarap.
Ay,
Ano bang meron?
baka may nakata...
Makasata yan.
Hello!
Hi, Ate May.
Hi!
Hi, Jen.
Hello!
Hi, Jen.
Wala nang noodles.
Happy, happy birthday!
Ito pala.
Hi, Barbara.
Meron sa ilalim.
Badada! Ay, badada.
Yeah! Noodles!
Be, oh.
Okay, thank you.
Kayong dalawa, kain na kayo. Ay, meron.
Kala ko si Milang magreklamo ng maanghang. <laughs> Pati pala si Janice.
Ay, hindi ka maano sa manghang?
Ako din.
Naku, siya lang yung inaanghangan dapat.
Ako ayoko yung naghihirap ako habang kumakain. <laughs> Hmm?
Naghihirap. May naalala ka?
Wala. Ano dapat mo alalahanin?
Ah!
There's nothing wrong to remember. Duh. Mataas na floor, tapos may hot pot silang ganito.
Kami!
ninety-nine lang each.
<laughs> Kain muna kami, guys.
Only na.
Saan?
<gasps>
Yung ano, sa vlog. Na, ano ko lang sa amin. Wala na mini hotdog.
Nalaglag ang aking chopstick!
Ako, bala kayo dyan.
Hello, baby boy!
Sa akin ba, isang tingnan ko pala yung inig ng manok ko.
Baby?
Hindi.
Baby?
Sana all.
Baby?
Ba't ba puro kayo, baby?
Day!
Nandito ako!
Bakit?
Ah, damulag.
Baby ka ba?
Video, baby, video! Hi! Say hi! Hi! Ay! Doon ka tumingin, huwag ka tumingin.
<laughs>
Huwag ka tumingin sa ina mo! Huwag ka tumingin sa ina mo!
Huwag. <laughs> Nagtuwa nga siya. Akala nagkikipagla.
Huwag ka tumingin sa ina mo! Huwag ka tumingin!
Oy!
Oh!
Hindi niya.
Nalaglag na yung ano mo.
Wala na.
Noodles na rin nabilin.
Hot mommy?
Tapos, may mga prutas.
Hot mommy.
Ang init nga, be!
<laughs> Hot mommy.
That one is dirty.
Why, why?
Para hindi na mahirapan ng lakad.
Kasi ilalagay ko lang naman yun dyan sa ibabaw.
Eh?
Kasi pag sumakay ako dito, isang baba lang ako.
Galing, galing.
Ang gwapo-gwapo ng
Pala yun.
Mga pala, yun pala yung nasa picture mo, yung binabaan mo na.
baby. Ay.
Lagi doon ako nagtitiktok eh.
You can eat now? You can eat now?
Kaya, marami mo dito.
You can eat now?
Walang tao doon minsan. May mga camera.
Alala. Look like yummy.
Okay, guys! We cook hot pot again!
Yeah.
On.
Baby. Ang sabi ni Kuya Ale.
Hot pot. Our chef, Miss Barbara.
Eh.
Vloggeress ay nag-ano, nag nag-aabang kay
Mami, mami, mami. Mami, mami, mami.
Niya.
Mami, mami, mami.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo.
Ala, sige.
Meron din kami TikTokers!
Nagka-hotpot kami.
Yay! Alam naman niya na may pagkain na naman, sabi ng bata.
Sino naglipat ng cellphone ko dito?
May.
Ala, masayang masaya anak mo, Barbie, oh.
Barbara. Itawag ko.
Trenta.
Huwag na nga ito.
Yan lang. Gusto ko nga yung ganyan.
Hindi yan bagay sa'yo.
Ay, what are you doing, little one? You do? <laughs> What are you doing? Huh? Oh, baby, ay. Oh! Ah, yung isa doon, oh.
May dalawang viewers ako. Thank you, shout out.
Ay, hi, Lord!
<laughs>
Shout out kay Jason, uh, Jason Hilian. Hello. Hello, Idol. Bigay ko na lang yung number. Out ko dahil kay Kuan, si Jimmy Rosa Gador.
Baby. Oh, yay!
Hi to Idol. Shout out po sa'yo.
Aba, nauna ng hayop na itong nagto.
Dennis, kaibigan pa kita. Ano ugali mo?
Hindi.
Kasama lang. Hindi ako maputi.
Kakapal na mukha nyo. Binilad nyo pa ako sa init.
Grabe, namamaga yung mukha ko.
Iwan mo na yung sabon, nandito na tayo.
Super. Ang lakas ng hangover ko.
Nakaharap yan sa inyo. Nga yan, hinarap ko.
Seryoso yan. <laughs> Ang batang bulinggit, oh. Pauwi na pala kami, guys. Nakakaantok.
Please subscribe, like, comment, and share.
Wala naman kami.
Chismis lang.
<laughs> Nag-chismis lang, chismis lang, kumain. Yun lang. Di ba? <laughs>
Nag-alak.
Ano daw?
Nag-alak daw.
Pero, hindi totoo yun. Soft drinks lang yung ininom namin.
Sabi ni Lola, atas ka daw bulis.
<laughs> Thank you, guys. Bye-bye. Ice cream. Hangover kasi si May.
Mugaga talaga tulog video pala yan.
Salamin? <laughs> Mm.
Kaya dito?
Hmm?
Chocolate.
Pwede yan. Pero malayo-layo na. Hmm? Halika na. Gusto mo maglaro, me? <laughs>
Gusto ko lang dumukot, hindi maglaro.
Halika na, me. Maglaro na tayo. <laughs> Oh, picture tayo, picture.
Maglaro ka.
<laughs> Maliit daw siya nagreklamo. <laughs> Diyan ka na dyan. Hmm. Diyan ka na sa baba. Ha? Kaya matangkad na siya. <laughs> La- Lakas ng hilo ko, pe.
Ano lang ba doon?
Yeah. Ano ba picture gusto mo? <laughs> Ayan, dahil sa lasing si May. <laughs> Nag-ice cream kami. Di ba, May? Lasing siya kasi ngayon. May hangover siya. Ayan, inom pa, May.
Meron pa more?
Inom pa more. <laughs> Mm. Nasa B C T na pala kami, guys. Mm, pauwi na rin.
Hmm, baka makalimutan mo to.
<laughs> Maghihiwalay na kami, parang magjowa lang.
Ayoko magdala ng ano, bata.
Kasi walang forever. Okay lang, May. Pambaba ko lang naman ang nandyan eh. <laughs>
Bahala ang buhay mo doon. Salamat sa ice cream.
Ayun, guys. Thank you. Welcome. Ayun, guys. See you next time. Bye-bye. Bye-bye, Ate May.
Nasaan pala yung wala pa yung ano ko.
Bye-bye. Bye-bye. <laughs>
Wala pa yung Pasko.
Tingnan mo.
Thanks for watching.